What's up, madlang people? Hi, Allyza. Ako nga pala si Sean, 20 years old, ang gamer boy ng Quezon City.
Gamer.
Gamer boy.
Boy.
Gamer boy.
Gamer.
Bakit? Anong nilalaro mo?
PC Games.
Ah, PC games.
Okay, so gamer ka. Ah, nagsistream ka?
Hindi po. Hobby ko lang.
Ah, yung iba kasi di ba pinagkakakitaan yung pagsistream ng pag-games.
Nag-stream.
Ikaw hobby lang talaga. Sino man kalaro mo usually?
Friends ko, pero usually ako lang mag-isa. So, kunwari, pag-uwi ko ng bahay, laro agad ako. Ayun lang.
Okay. Ilang taon ka na, Sean?
20 po.
Anong ganap mo sa life?
My hobbies are basically going to the gym, maglaro. Gym?
Gym rat ka din.
Depende. Halata ba sa katawan?
Oh.
<laughs>
Oh. Okay. Nag-aaral ka ba?
Yes po.
Okay. Saan?
Ateneo po.
Oh.
Ah.
Oh.
Saan Ateneo?
Hawig.
Dun po sa Katipunan.
Oh.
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 Hawig din siya ni Joseph Marco eh.
Mahaba ano
Oh.
Oo, gwapo.
Ha?
Joseph Marco, hawig.
Yes.
Yeah. Okay.
Sean.
Okay. Nagka-girlfriend na si Sean?
Of course.
Nakailan?
Tatlo na po.
Tatlo.
Tatlo.
Nasaktan ka na din?
Siyempre.
Nakapanakit ka na ba?
Oo. <laughs>
Oh. Anong mas madami?
Oh, honest siya.
Yung nasaktan ka o nakapanakit ka?
Nasaktan ako.
Paano ka nasaktan? Anong ginawa niya?
Basically, recent lang to. January last year. So parang kwento nga ni David, third party naman sa akin.
Oo, pinagpalit ka niya.
Oh.
Yes po.
Nagsabay. Kayo pa, meron na siyang iba.
Yes po.
Oh.
Oh.
Yung ikaw naman na nakasakit, anong ginawa mo?
Nag-cheat po ako.
Oh. Karma-karma din, no?
Opo.
<laughs> Oo. Pero ngayon, okay ka na?
Oo, oh, siyempre.
Okay na si Sean. Okay na si Sean. Anong pick-up line mo ka, Allyza? Go, Sean!
Ayoko pa sana pumasok eh, kaso baka mamiss ko mag-cutting.
Bakit?
Mag-cutting-inan tayo.
Ay! Pero nakaka-bother yun yung katingin mo gumagano sa'yo.
Cute.
No?
<laughs>
<laughs> Tatakbo siguro ako, no? Yung nag-aabang kayo ng ano, ng tricycle.
Oo. Oo. Oo.
Ah,
Ganap ka na ng tano doon, ha?
Pero cute naman sa kanya. Cute naman yun sa kanya.
Oo, lalo na kung hindi durog yung crackers dyan sa bibig mo.
Eh pag ako yung gumaganon.
kakasubo lang.
Oy, iba. Buhay yung talakitok. <laughs>
Nakasurvive po.
Nakasurvive.
Nakasurvive.